Right mga kamukil, no? So ayan. Nakakaranas na ba kayo sa pag-install ng mga ganitong klaseng table mga kamukil? Mga office table, no? Kung tawagin natin. So, kumpleto po to. Mabibili po to sa uh, mga malalakihang tindahan. Meron sa City Hardware, meron sa mga mall, at meron ding mga nagsisiler nito mga kamukil, uh, nag-wholesale sila na mas makakaburot, makakamura ka kung doon ka pupunta. Yung mga ganito, no? Ito yung mga tinatawag na office table o computer para sa mga computer, no? Meron siyang lalagyan ng mouse dito, you know? Tapos dito nakapatong yung computer. Tapos meron siyang drawer, yan. Ito yung drawer yan. Tapos meron siyang cabinet, ayan, oh. Tapos meron pa siyang lalagyan dito ng mga extra pang pwedeng lalagyan. Yung para sa anong tawag doon sa computer, parang speaker niya, no? Hindi ko alam kasi wala tayong computer mga kamukil. So ito yung ituturo ko sa inyo mga kamukil kung paano. Kasi mahirap to asimbolin kahit na may manual to, pero mahihirapan talaga. May technique mga kamukil. Kahit ako mga kamukil, nahihirapan ako nung unang install nito o assemble. Pero nung na-assemble ko na yung isa, madali na lang para sa akin mga kamukil. Ah. May technique kung paano siya umpisa na madali mo makuha. Kasi kapag susunod ka sa manual, matagal-tagal, no, bago mo makuha. Okay? Tapusin mo yung video mga kamukil. Medyo may katagalan to. Pero tapusin nyo lang. Ito yung ating isusunod. Okay, ito yung pinaka-forma nyo mga kamukil, ah. So, sa dami ba naman yan, talagang mahihirapan tayo. Kahit na may pattern to mga kamukil o diagram tayong sinusunod o manual. Ayan, oh. Pero talagang mahirap siya mga kamukil i-install, no, ikabit, no? So ako mga kamukil, uh, mangilan-ngilan lang yung sinunod ko dito sa pattern na to. Ayan, oh. Tapos sa dami ng mga tooks, kailangan nating ikabit. Malilito ka nito, no? Meron pa tayong mga drawer, oh. Ayan, oh, drawer guide. Ayun, isa-isahin natin to mga kamukil, ah. Ito mga kamukil, unang kuha natin, ito yung cardboard, no? Ito yung takip sa likuran ng ating drawer, at saka ito yung mga flooring ng ating drawer. Ayan. Lagyan natin dyan. Tapos, sa mga screw niya mga kamukil, maraming uri ito ng screw. Diba? Isahin natin, ha. Ito, drawer guide natin, itabi natin. Double board. Lapit dito. Ito yung left. Ito yung madalas magagamit natin mga kamukil. Madali lang yan. Kung saan natin hanapin yan, makikita natin yan. Pero itong part na to mga kamukil, ito yung pinakamahirap. Ayan o. Ito yung pinakamahirap. So, may apat yan na ganyan. Yan. Yan po yung isa sa pinakamahirap. So, yung partner niyan mga kamukil, ito. Ito siya. Ito siya. Tapusin yung video mga kamukil ha, para may idea din kayo. Medyo matagal-tagal to. Apat din yan. Yan yung partner niya. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin yan. Napaka-importante yan mga kamukil.
Okay. Tabi natin dito. Tapos, meron pa mga kamukil. Ito. Para saan ito gagamitin? Itong ganyan. Kita nyo mga kamukil yan, oh. Meron din yang anim. Ayan, oh. Tatlo. Anim. Yan. Ito mga kamukil, magagamit to sa pagdating ng uh, cabinets natin at saka drawer. Ito yung tinatawag nating pivot hinges, no? Kung sa pintuan natin gagamitin to, no? Pivot hinges yan, tinatawag natin. Tabi natin yan. So ito, madali na lang hanapin mga kamukil. Meron tayong dalawang handle dito. Ayan. Para sa cabinets natin and drawer. Tabi natin yan. O ito, madali lang hanapin yan mga kamukil. Itong mga screw na yan kung saan gagamitin. Tapos napapansin nyo, may, may kasama siyang pako. Finishing nails. Ito yung magiging pang finishing nails natin sa likurang parte. Dito mamaya mga kamukil. Ito. Dito natin siya ipapako. Okay. So itabi natin to dahil ito yung flooring, ito yung uh, walling sa likurang parte ng ating cabinet. Okay. Saan natin? Una natin kukunin mga kamukil. Lagi nyo tatandaan, may mga guide kasi to. Ito may parte yan kung saan gagamitin. Ito yung pinakauna natin magagamit. Tabi natin. Ito mga kamukil, may mga ganitong butas, ito yung palatandaan na ito yung para sa mga cabinets niya. Dito malalagay yung ating ganyan. Ganyan mga kamukil. So, tuturo ko lang to sa inyo. Simple lang tingnan to, pero pag ginagawa nyo na mismo, talagang mahihirapan kayo. Tapos ito, gamit to ng cabinet. Dito mapapasok itong ating hinges pivot. Ayan o. Yan siya. O, ayan. Isa-isahin natin. Cabinet yan. Tapos ito yung magiging casing ng ating cabinets. Ayan. Kita nyo may mga guide siya. May butas na malalaki. Eh, itong butas na malalaki mga kamukil, dito rin ito magagamit. Ito siya. Itong lock na to. Ayan. Papasok siyang ganyan dyan. O, ayan. Asimbulin natin yan. Tapos, ano pa? Ito yung para sa pinaka pundasyon ng ating uh, cabinet mamaya. Ito, kasama to. Tapos ito yung para sa patungan ng ating mouse. Yung parang magta-type tayo mga kamukil. Hindi ako masyadong ano dyan kasi wala tayong computer. Tapos ito, meron tatlong ganito. Kasama to mga kamukil. Ito yung silang magkakasama. Ito yung uh, isa sa pinakauna din natin i-assemble. Tabi natin yan. So unang-unang gagawin natin mga kamukil, ito para to sa cabinets. Ito, cabinet din to. Ah, cabinet na to. Tingnan natin. Ah. Tapos, ito rin. Ito yung magiging cabinet din to.
Ito dito. Tapos ito yung pinakauna, posador. So ito yung unang i-install natin mga kamukil. Itong pinaka dito niya, no? So ang magagamit natin para malalaman natin kung yung mga paraphernalia na rin, sunod-sunod na yan pag ma-install mo na to. Itong side na to, itong pinakauna, no? So ito yung kailangan natin. Ngayon, asimbulin natin to. Ito. Post board. Right mga kamukil, ito na yung nabuo natin. Ito yung pinakauna natin gagawin. Ngayon, sa pamamagitan ng mga butas-butas na yun, masusundan na natin pati dito. So, susunod natin mga kamukil, itong dalawang butas dito. Titingnan natin to kung saan siya. So, ngayon, meron to, ito dito na to siya magagamit mga kamukil. Itong dalawa. Pero sabay itong tatlo na to. Yan ah. May butas dito, tingnan natin dito. Ganyan na yung forma niya mga kamukil. Oh. Ngayon, hindi natin yung makakabit kung walang uh, dito sa kabila. Tanaw rin boss, bikas bor. Ay lang akong naong ikabor ah. Ilang mga akong trabaho. Ayan, kailangan may kapartner yan dito sa kabila. Yung kapartner nito mga kamukil, ito na. Yan, ito na yung kapartner niya. May butas dito, may butas din dito. So ito yung magiging kapartner niya mga kamukil. Oh. Ganyan to dito.
Right? O, ayan. Uh, unti-unti na namin na-assemble mga kamukil ha. Sa pinakauna naming start mga kamukil dun, no? Iyan muna yung buuhin natin tapos papunta dito. Pag makabit na natin yun mga kamukil papunta dito, malalaman na natin kung saan yung kasunod niya. Sa pamamagitan nitong mga butas-butas mga kamukil. Oh. Yan. Mga butas yan. Tulad nito mga kamukil, may butas to. So yung hahanapin mo lang dito mga kamukil na partner, yung may ganitong klaseng butas kalaki. So ibig sabihin, ito siya mga kamukil. Oh. Ayan oh. O, dahil yung butas niya nandyan, yan, ganyan siya dito. Yan, ganyan siya. Ayan oh. Eh, diri sa una bor. Ayan siya. O, may pupormahin na tayong pang-cabinet at saka drawer natin. Oh. Ano lang yun. So, lagay natin yan mga kamukil. Asa man itong isa na itong gamay? Ani, mani no. May daw. Asa mang bangag ani bor? Ay, tanaw pa ng bangag sa ilaw mani. Kini. Anak ni bor. Anak ni. Ah, sige, anak na bor. Anak. Diha ang handle. So ngayon mga kamukil, ito magagamit na natin to. Itong pivot hinge natin. Magagamit natin to dito. Okay, yan na siya. O, saan ito ilalagay? Pansin nyo yung mga butas na yun mga kamukil. Diyan natin yan ipapasok. Ayan o. Magagamit na natin itong pivot hinge natin. So, dahil dito natin siya malalagay, ganyan yung ano niya. Ganito yung senaryo niya. O, kailangan may pivot tayo dito. Pasok lang natin to. Ano? Yan. Tapos dito rin sa baba. Yung magiging pivot hinge natin. Ayun. Tapos ngayon, may ano din dito, butas. Dito natin siya ilalagay, ganyan, no? Tapos sa taas din, may butas din to. O, ganyan yung senaryo niya mga kamukil. Ngayon, fix na natin dito yung screw. Post ball.
Okay, no? So ayan, nabuo na natin unti-unti itong ating ginagawang uh, computer table o office table. Ngayon, ito na namang uh, tawag nito, drawer, yung ating ikakabit. Paano to asimbulin, no? May mga guide to mga kamukil, ganyan, no? Ibig sabihin nito mga kamukil, may lapri siya o may gitling siya. Dito natin ipapasok yung pinaka-flooring niya. Ayan. Ngayon, dahil mag-a-assemble na tayo dito ng drawer, dito na rin natin ito magagamit mga kamukil. Yung kapartner nito ito. No? So hanapin lang natin itong may malaking butas. Yan, partner yan sila. So, kung napapansin nyo, wala nang ibang malaking butas dyan, di ba? Pero nagtataka kayo, bakit apat? Dalawa lang yung pwede mapaglagyan. Oh. Ngayon, lagyan natin yung malaking butas kasi dyan talaga siya. Yan, pasok natin dyan. Tapos ito, pasok natin yan. Ngayon, dahil partner to sila, paano maging partner? Ito mga kamukil, ilalagay natin to dito, mga kamukil, oh, sa pinakatakip ng ating cabinet uh, drawer. So, yung paglagay nito, mapapansin nyo, parang trade siya, may trade siya. Dito siya ipapasok. Itiritrade natin siya dito para kakapit siya dito. Yung butas na to, maliit ito mga kamukil kaysa dito. Ngayon, pag iikot natin to, hihigpit to. Hmm, ako. So, ganyan yung magiging itsura niya mga kamukil. Oh. Yan. So, pati sa kabila, lagyan natin. Si dalawa to. So, medyo mataas-taas ang video mga kamukil, pero tapusin nyo lang mga kamukil, ha. Ayan, ayan siya. Ngayon, paano magiging partner to at saka ito? Ayan mga kamukil, kung napapansin nyo, may butas yan dito. Dito yan siya ipapasok. Ganyan mga kamukil, oh. Ayan, oh. Pasok natin dito. Tapos, napapansin nyo ito mga kamukil, may, may butas siya dito sa gitna. Kailangan itong bilog na to, makakapasok siya ganyan mga kamukil, oh. Ganyan yung itsura niya. Ayan, oh. Papasok niya yan. Ito yung magiging lock niya. Ayan, oh. So, pasok natin to para makikita niyo mga kamukil, ah. Pasok natin, ganyan.
Tapos pag hindi siya mapasok, ikutin lang natin ang screw dito. Yan yung trabaho bro. Yan mga kamukil, ikutin lang natin yan. Dumikit na siya. Ngayon, ipantay lang natin to. Tapos iikot natin to ng screw para magiging mag-lock siya. Ayan yung purpose niya mga kamukil. Diba? Sa kabila din, pasok lang natin to. Ayan. Napapansin nyo, hindi siya lumapat dito. So ikutin lang natin to. Ayan, lumapat na siya. Tapos, uh, hilain lang natin. Iikot lang natin pabalik para magiging mag-lock siya. Ayan na siya. So ngayon, dahil may cut siya dito, ito yung magiging pasukan ng ating flooring. Ganyan siya mga kamukil. Ganyan siya. Okay. Yan. Ayan. Yan. Tapos, hanapin natin. Dahil may gitling to dito, kailangan mahanap natin yung may gitling. Ito. Uh, napapansin nyo, may butas siya dito, may butas siya dito, tapos may butas. Ganyan siya mga kamukil. Yan. Screw. Ganon din dito. Uh, ganyan na siya. Tapos na siya. Tapos, lumuwag siya dito. Natin. Post board. Yung mga kamukil. Yan na, pasok natin dyan. Tapos, lagyan natin ng lock. Kasi pag walang lock, diretso yan. Yan. May butas to dito sa loob. Pasok lang natin to. Yung mga paibot natin. Yan yung magiging lock niya. Yan. Yan yung setup niya. Ito rin, may lock din. So, yung kasunod nito, table na lang. Tapos yung lalagyan ng mouse. Okay, post board.
Yung gamay ang ito. Ito sa ubos. Na, na. Okay na. Okay. Ayan na po yung ating finished product mga kamukil sa pag-install, no? Oh, medyo matagal-tagal rin siya, no? Yan. Ito yung pinakahuling ikakabit yung cardboard niya. Ano? So, dito na magagamit ngayon itong finishing nails natin. Diyan. Ito pong bra. Na. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat.